First time makasama ni Paulo Avelino ang family ni Kim Chiu sa ganitong Christmas party dinner. Kasama ang buong angkan ni misis Legal na legal, wala nang atrasan KimPau. Nakaka-proud lang, kilala natin si Paulo na hindi ganoon ka-showy sa taong bayan. Madalang nga lang natin makita siya na sumasama sa mga ganito. Alam niyo naman ang mga hilig niya. Lagi lang nasa bahay, pokus sa mga gaming, at minsan kasama ang mga kaibigan na sila Jake. Pero ngayon, alam na din kung ano ang priority. Masaya lang makakita kung gaano nakalalim ang samahan ng KimPau. Kung noon sa taping or works lang natin sila nakikita. Ngayon, matapang na silang nagbabahagi sa social media na magkasama, na mag-workout, pumunta sa ibang lugar para mamasyal, at syempre kasama ang family, kumakain at nagbabanding, nagsalo-salo. Ayon nga sa mga ibinahaging komento, alam natin na mabuti ang puso nito ni Paulo Avelino. Magaan ang pakiramdam namin simula nung makatambal si Idol. Hindi lang kami ang nakakapansin sa malaki niyang pagbabago, pati na rin ang mga kaibigan na laging tampulan ng tuksuhan. Once kasi na nahanap na ang true love, magbabago talaga ang personality mo. Mas gugustuhin na maging mas better para magustuhan siya ng taong mahal niya. Anong say ninyo sa panibagong update na ito? Sang-ayon rin ba kayo?